Pilipino ay ating mahalin. Ito ang sagisag nitong bansa natin. Binubuklod dito ang ating damdamin, ang ating isipan at mga layunin. Wikang Pilipino ay may tulad sa agos ng tubig mula sa dagat. Kahimay ito'y sa kanang tabak. Pilit maglalagos, hahanap ng butas. Oo, pagkat ito'y nauunawaan ng wikang pambansa sa bayay ito tatlumput dalawang taon sinapuso ng bata, matanda, lalo ng guro.
Napasok
Pasok na ito'y maraming larangan, mga gawain, mga
ng mga gawain ng paaralan, transaksyon at sa pambayanan, mga paaralan sa sandaigdigan.
transaksyon sa bayay at sa sanggunian, mga aralin sandaigdigan. Wikang Pilipino dapat pinagtanggol, lalo iisipin dito ni Google.
Ang maraming
Maraming hirap sa lapit panahon.
ng pamahalaan at ng masa ngayon.
Maran nga sa iyon. Wikang Pilipino ay ikaw ay mabuhay sa tataguyod ka sa lahat ng araw.